Restricted ka na pala sa ads nyo pero hindi nyo pa alam kung saan ito makikita. So mga katiktik, sundan nyo lang po ako at ituturo ko sa inyo kung saan po yun, no? So ngayon mga katiktik, punta lang po tayo sa ating Facebook po. I-click po natin itong professional dashboard po. Then uh, scroll up. Ayan po, at hanapin po natin itong see more po. I-click lang po natin. Then scroll up again. Tapos ito po, uh, ad center po. I-click lang po natin mga katiktik. Ayan po, dito po natin makikita yung advertising uh, restricted po kapag may violation na po, no? Then dito sa manage po, dito naman po tayo nagra-run po. Makikita po natin kung nagpa-run po tayo ng mga ads po. So halimbawa, may seven days, thirty days, six, at saka yan no, ninety days po mga katiktik. Ngayon mga katiktik, i-double check nyo po yan. Baka mamaya nag-run pala kayo ng uh, inyong mga uh, product po dito or nag-post-post po kayo or na-promote nyo po, no? So mga katiktik, i-double check nyo po yan lagi kasi once na uh, hindi nyo namalayan na may outstanding balance na pala kayo, is uh, pwede po talaga tayong ma-account restricted po mga katiktik. Okay? I hope may natutunan po at uh, pakishare naman po nito mga katiktik, at kung di ka pa po